Ay guys, tayo magisa ng ano. Nakikita nyo, nagigisa ako ng sibuyas. At lagyan natin ng kamatis. Kasi ako ay magluluto ng scrambled egg with tomato and onion. Dahil birthday ko ngayon, ako ay magluluto ng almusal. Almusal namin. Yan, dito na ang ating kamatis. Lalagyan na natin ang ating itlog. Yan, antayin lang natin maano. Medyo maluto yung egg bago natin i-mix-mix yung ating scrambled egg. Dahil nag-iisa lang ating kamay, hinalo-halo ko na guys. Ito na siya. Pero patutuyuin ko pa ng konti bago ko hanguin.
Dito lang kami.
Ayan, at nagkasalang ng ating daing. Tsaka mayroong tuyo. Umuulan-ulan ngayon kaya maganda tong tuyo. Oh, ayan na ang ating tuyo at saka daing. Next nating lulutuin ay ang hamonada longganisa by Pure Foods. Pakuluan ko muna pag medyo malambot na, saka natin tatanggalan ng tubig at pipirituhin hanggang sa lumabas yung kanyang mantika. Guys, wala na siyang tubig at saka nag-start na siyang lumabas yung kanyang mantika at nangangamoy na rin. Smells good. Yan ang ating longganisa guys. Hanguin ko na at isusunod ko na ang ating sinangag. Sinunod ko na yung kanin dito sa pinaglutuan ng longganisa. Kaya siguradong ang itim nitong ating fried rice later. At ito na ang ating fried rice. Prepare ko lang yung sausawan and it's ready to eat. At ito na ang ating bagoong. Okay. Chararan! Our daing okra.